Nagsisilapit nga sa kanya ang lahat ng mga maniningil ng buwis at makasalanan upang makinig sa kanya. At ang mga Fariseyo at gayon din ang mga eskriba ay nagbubulong-bulungan na nagsasabing, "Tinatanggap ng taong ito ang mga makasalanan at sumasalo sa kanila." At sinalita niya sa kanila ang talinghagang ito na sinasabi, "Aling tao sa inyo na kung mayroong 100 tupa at mawala ang isa sa mga yaon, ay hindi iiwan ang 99 sa ilang at hahanapin ang nawala hanggang sa ito'y kanyang masumpungan? At pagka nasumpungan niya, ay pinapasan niya sa kanyang balikat na natutuwa. At pag-uwi niya sa tahanan ay titipunin niya ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay na sasabihin sa kanila, 'Makipagkatuwa kayo sa akin, sapagkat nasumpungan ko ang aking tupang nawala.' Sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa 99 na taong matutuwid na di na nagkakailangang magsipagsisi. O aling babae na may 10 putol na pilak, na kung mawalan siya ng isang putol, ay hindi baga magpapaningas ng isang ilawan, at wawalisan ng bahay, at hahanaping masikap hanggang sa ito'y masumpungan niya? At pagka nasumpungan niya ay titipunin niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay na sinasabing, 'Makipagkatuwa kayo sa akin, sapagkat nasumpungan ko ang isang putol na nawala sa akin.' Gayun din, sinasabi ko sa inyo na may tuwa sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi."
At sinabi niya, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. At sinabi sa kanyang ama ng bunso, "Ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng iyong kayamanang nauukol sa akin." At binahagi niya sa kanila ang kanyang pagkabuhay. At hindi nakaraan ng maraming araw, ay tinipon lahat ng anak na bunso ang ganang kanya, at naglakbay sa isang malayong lupain, at dooy inaksaya ang kanyang kabuhayan sa palunging pamumuhay. At nang magugol na niyang lahat, ay nagkaroon ng isang malaking kagutom sa lupaing yaon, at siya'y nagpasimula ang mangailangan. At pumaroon siya at nakisama sa isa sa mga mamamayan sa lupaing yaon, at sinugo niya siya sa kanyang mga parang upang magpakain ng mga baboy.
At ibig sana niyang mabusog ang kanyang tiyan ng mga ipa na kinakain ng mga baboy, at walang taong magbigay sa kanya. Datapuwat nang siya'y makapag-isip, ay sinabi niya, "Ilang mga alilang upahan ng aking ama ang may sapat at lumalabis na pagkain, at ako rito'y namamatay ng gutom. Magtitindig ako at paparoon sa aking ama, at aking sasabihin sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo. Gawin mo akong tulad sa isa sa iyong mga alilang upahan." At siya'y nagtindig at pumaroon sa kanyang ama. Datapuwat samantalang nasa malayo pa siya, ay natanawan na siya ng kanyang ama at nagdalang habag at tumakbo at niyakap siya sa leeg at siya'y hinagkan.
At sinabi ng anak sa kanya, "Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin, hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo." Datapuwat sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Dalhin ninyo ritong madali ang pinakamabuting balabal at isuot ninyo sa kanya, at lagyan ninyo ng singsing ang kanyang kamay at mga panyapak ang kanyang mga paa. At kunin ninyo ang pinatabang guya at inyong patayin, at tayo'y magsikain at mangagkatuwa. Sapagkat patay na ang anak kong ito at muling nabuhay, siya'y nawala at nasumpungan." At sila'y nangagpasimulang mangagkatuwa. Nasa bukid nga ang anak niyang panganay. At nang siya'y dumating at malapit sa bahay, ay narinig niya ang tugtugan at ang sayawan. At pinalapit niya sa kanya ang isa sa mga alipin at itinanong kung ano kaya ang mga bagay na yaon. At sinabi niya sa kanya, "Dumating ang kapatid mo at pinatay ng iyong ama ang pinatabang guya dahil sa siya'y tinanggap niya na ligtas at magaling." Datapuwat nagalit siya at ayaw pumasok, at lumabas ang kanyang ama at siya'y namanhik sa kanya. Datapuwat siya'y sumagot at sinabi sa kanyang ama, "Narito, maraming taon nang kita'y pinaglilingkuran at kailan may hindi ako sumuway sa iyong utos, at gayon may hindi mo ako binigyan kailanman ng isang maliit na kambing upang ipakipagkatuwa ko sa aking mga kaibigan. Datapuwat nang dumating itong anak mong umubos ng iyong pagkabuhay sa mga patutot, ay ipinagpatay mo siya ng pinatabang guya."
At sinabi niya sa kanya, "Anak, ikaw ay palaging nasa akin at iyo ang lahat ng akin. Datapuwat karapat-dapat mangagkatuwa at mangagsaya tayo, sapagkat patay ang kapatid mong ito at muling nabuhay, at nawala at nasumpungan."
Mga kapatid, hindi lamang ito kwento ng isang anak na naligaw at muling natagpuan. Ito ay kwento nating lahat, sapagkat tayong lahat sa iba't ibang paraan ay naging alibughang anak. Tayong umalis, tumakbo, nagkamali, nagpakalayo. Tayong sumubok punan ang ating mga puso ng mundong hindi naman kayang magbigay ng tunay na kapayapaan. At sa gitna ng ating kabiguan at pagkalugmok, may isang ama na hindi nagsasara ng pinto. Isang ama na araw-araw tayong hinihintay. Isang ama na sa sandaling makita niya tayong papalapit, tumatakbo siya hindi para parusahan, kundi para yakapin tayo. At marahil ngayon, ikaw ay pagod, basag, gutom sa pag-ibig, sa pagpapatawad, sa pangalawang pagkakataon. At sinasabi ng Diyos sa iyo ngayon, "Anak, hindi ka kailanman nawala para sa akin. Mahal kita at malugod kitang tinatanggap." Sapagkat ang Diyos ang may ibig na ang lahat ng tao ay maligtas. Magbalik kayo sa aking saway at narito ay ibubuhos ko ang aking espiritu. At kung paanong nagdidiwang ang ama dahil ang anak ay patay at muling nabuhay, ganon din ang langit kapag muli tayong bumabalik sa Kanya. Kaya kapatid, kung ikaw ay napalayo, kung ikaw ay napagod, kung ikaw ay nahulog, umuwi ka. Dahil may ama na naghihintay, nakatanaw, at sabik na sabik sa pagbalik mo.